Hello mga kaskwami, mga mare, mga guys. Kayo na lang pumili kung anong gusto nyo doon, charis. For today's video nga, ay Diyos ko, labada na naman tayo. Tinitignan ko pa nga lang yung tambak ng labada ko, Diyos ko, napapagod na ako, charis. Pero syempre, bago tayo sumabak sa labahin, eh, kailangan muna natin mag-almusal for today's video. Kaya nga nagsangag muna ako dyan at nagluto nga ako ng itlog, hotdog, tsaka longganisa para nga makapag-almusal na kami ng mga bata bago nga ako maglaba. Dahil nag-crave nga ako sa tuyo, ay nagprito na nga rin ako para nga may lakas ng 10 mga kamay mamaya. Dahil pasukan na nga kasi ng mga bata, kaya natatambakan nga kami ng labahan gawa ng mga uniform nga nila ay dalawang beses nga silang nagpapalit, Diyos mio. Dahil puting t-shirt nga yung mga uniform nila, ay bago pa ako maglaba kinabukasan, ay binababad ko na nga yung mga puting damit para mawala naman yung mga mantsa nila. Kasi nga sa school nila ay nagmemeryenda nga sila ng mga chocolate at hindi nga maiiwasan na may mga mantsa pag uwi nila yung mga damit na puti, Diyos mio. Powder at Zonrox nga lang yung ginamit kong pambabad dyan. Kayo rin ba mga mare, nagbababad din ba kayo? So after ko ang isalang yung mga puti mga mare, eh Diyos ko, hinarap ko naman yung uulamin namin for today's video. At dahil wala nga akong gamit na phone holder dyan, ay tumataob nga tong cellphone ko, Diyos mio. O yan, maburi ka kasi vlogger eh, charis. Asadong manok nga yung uulamin namin for today's video, kaya ang ginawa ko, inadobo ko nga muna siya kasi igigisa ko siya mamaya. Pinaghalo ko nga lang yung sangkap dyan, toyo, paminta, tsaka bawang, tsaka ko na pinakulo. At sa sobrang busy ko nga dahil hindi ko alam kung anong uunahin ko, yung paglalaba o pag-aalaga sa mga bata, ay hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko ginisa yung ulam namin for today's video. So after ko ang lutuin yung ulam namin, ay dumiretso na nga ako sa pagbabanlaw kasi nagmamadali nga ako kasi anong oras na dyan. Pag kasi mga gantong araw ng linggo at day off ko, ay nagmamadali nga ako maglaba kasi gusto ko nga ay napapahinga ako. Anong oras na nga ako natapos sa paglalaba dyan? Siguro mga alauna na or 1:30. Kaya nung pagkain ko nga ay ako na lang mag-isa, nakakain na silang lahat. Hindi ko nga alam mga mare kung ako lang, pero pag naglalaba nga ako, ayoko na yung naiistorbo. Gusto ko nga kasi pag naglalaba ako, pag inumpisahan ko ng alas 8 ng umaga, ay matatapos na ako before lunch. At dahil marami-rami nga yung nilabhan ko, ay alauna na nga ako natapos at hindi nga ako kumakain hanggat hindi ko natatapos yung labahin ko. So yun na nga, nung matapos na nga ako maglaba, ay alam nyo na kung anong susunod. Lafangan na for today's video. Pumipiyok-piyok at napapaos pa ako dyan. Gawa nga ng inuubo ako. Diyos mio. Ano bang ginagawa nyo? Sabay nyo na akong kumain mga mare. Pagpasensya nyo na nga pala mga mare kasi halos 1 week din akong walang upload kasi nga nagkasakit ako. 1 week na nga akong inuubo at Diyos ko, gusto ko na yatang magpa-check up at baka may TB na ako. Charis. Pag nanay nga naman talaga tayo, ay lahat titiisin natin. Lahat ng pagod at puyat. Diyos mio. Nanay ka na, call center agent ka pa, content creator ka pa, san ka pa, charis. Yun lang muna, bye.